Hello mga katrips! Welcome to our first video. Simplihan lang natin ang unang video ha, featuring our very own son and Junakis, si E J. For today's video, magpapakitang gilas daw siya sa pagguhit. Isang mabilisan lang. Three basic steps sa pagdrawing, yan ang kanyang ipapakita sa atin. Ito ang sketching, inking, at coloring. So start na natin yung first step. Okay, so the first step is sketching. No? Ito yung madalas namin inuunang ginagawa sa drawing process. Sa part na ito, gumuhit lang si E J ng light and rough outlines ng drawing. Gumamit lang ng pencil para madali itong burahin kung sakaling magkamali. So dapat talaga anticipate natin na pwede tayong magkamali. Dapat handa ang ating pabura para maitama natin anumang pagkakamaling magawa natin sa pagguhit. So sa mga batang nag-a-aspire na matutong gumuhit, magandang mag-start na kayo, magsanay para ma-develop ang inyong talent sa murang edad pa lamang. I think it's better kaysa maubos ang inyong oras sa inyong mga gadget at script time. Step two, ito yung inking. Kapag okay na yung sketch, oras na para palitan ng light pencil lines ng mas matibay at malinaw na linya gamit ang ink pen. Dito nabubuhay ang inyong drawing. Di na ito pwedeng burahin. Dapat maging steady ang kamay para mas maayos ang mga lines. At kung gusto nyo ng mas dynamic na effect, pwedeng subukan ang paggamit ng iba't ibang kapal ng lines o tinatawag na line weight. So final step, yung coloring. No, sa step na to, bibigyan ng kulay ang inyong drawing. First skill na dapat matutunan ay ang pagpili ng tamang kombinasyon ng mga kulay. Dapat tamang kulay ang gamitin na babagay sa inyong artwork. Mag-layer ng colors para mas maging vibrant ang resulta. Pwede ka rin magdagdag ng shadows at highlights para mas magkaroon ng depth ang inyong artwork. Siguraduhin di lalangpas sa guhit ang kulay para mas malinis tingnan. So gumamit lang si E J ng mga colored pen sa pagkukulay dito sa halimbawang ito. Tada! Ayan, natapos niya na ang kanyang simpleng art piece. At ang kanyang ginuhit ay si Garfield, no? Mabilis ang drawing lang muna and not bad for start. Galing naman ni E J. Mana sa akin yan, siyempre.